Lang muna ako ng bus ngayon.
May ilang araw ka na rin na biyahe?
May ano na. Parang pangwalo na rin.
Mga 8 araw na. Eh, tagal nang sira yung bus mo, di ba? Good morning mga kabas life. Shout out sa inyong lahat. Welcome to my vlog. Okay, at tayo ay iikot muna tayo. Roving tayo ngayon, magro-roving. Pupunta tayo ng Buendia. Gagala
Ano ka nasisira, ulo?
muna tayo, iikot. Hindi po yung galang ano po ha, magche-checking po tayo.
Ano ka nasisira, ulo?
Yan, nandito po tayo sa LRT Buendia Terminal po ng dltb. Yan. Paano magtawag mga Santa Cruzin?
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Ilan na lang, ilan?
Isa na lang.
Yung walang forever.
Bro, what are you talking about?
Isa na lang daw, yung single, yung walang forever. Yan, dami pong pasahero dito sa LRT Buendia. Yan, biyaheng Lemery, konduktor. Biyaheng Lipa. Konduktora ng Lipa.
Sana all.
Batangas pala, Batangas. Ito, Lipa. Yan. Shout out, shout out. Yan, mga empleyado ng dltb. SM, SM.
Tanga talaga.
Kaya biyahe sa Lucena. Si Mr. Baracante. Konduktor ng Lucena. Yan. Kaya may alis na. Sasakay tayo doon sa alis. Kaya sasakay tayo, sasakay. Biyaheng Santa Cruz. Yan. Yan ang mga isang magaling at poging driver ng 1246.
Ganun sana. Ang galing mo talaga, bright ka. Naging pogi din.
Ito, pogi din naman to, konduktor nito, chef.
Di ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Papatalo ba? Gare. <laughs>
Ah, malaki lamang sa akin yan.
Puno kayo, puno.
Kulang na.
Kulang pa rin.
Dalawa.
Dalang cellphone.
Wala daw siyang cellphone ngayon.
Nagaw.
<laughs>
Nagaw ng asawa. Support natin para tsaka lalong-lalo na kay Bus Life TV. Nag-uumpisa pa lang gumawa ng kanyang mga vlog, support natin. Pasensya na rin guys kung may mga subscriber tayo dyan na makapanood yan. Hindi tayo makapag-upload ng video ngayon eh. Yung cellphone natin nakakumpiska.
Talaga brother.
Pero sa mga susunod na araw, makukuha na ulit natin yon.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
So, ayun.
Ayan, si South Roader mga kabas Live. Ayan. Shoutout po mga kabas Live kay South Roader. Saka salamat sana, suportahan niyo po yung aking channel, Bus Life TV.
Kakain ko lang eh. Umikot ako kanina dun sa terminal.
Sana all.
Sir, eh, isang mabait na inspector ito eh. Hindi suplado eh.
<laughs>
Kaya, katulad ng ibang inspector eh.
Okay.